Magandang araw mga kaalaman na hinog. Alam nyo ba na ang maliit at mura na luya na nasa inyong kusina ay isang himala sa kalusugan na kayang gamutin ang sampung iba't ibang karamdaman? Oo, ito ay isang superfood na puno ng biyaya. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang sampung paraan kung paano gamitin ang luya para mapabuti ang inyong kalusugan at malabanan ang mga karaniwang sakit. Manatili at panoorin hanggang dulo, baka ito na ang sagot sa inyong mga problema sa kalusugan. Pang-una sa ating listahan, gamot sa sakit ng tiyan at indigestion. Ano ang epekto? Ang luya ay may natural compounds na nagpapakalma ng tiyan at nagpapadali ng pagtunaw. Ang dahilan, ang gingerols at shogaols sa luya ay tumutulong mag-relax ng mga kalamnan sa bituka, nagpapabilis ng paggalaw ng kinain at nagbabawas ng pamamaga sa digestive tract. Ito ay epektibo laban sa kabag, bloating at indigestion. Ang payo ko, uminom ng luya tea pagkatapos kumain. Maggayat ng isang pulgada ng luya, pakuluan sa isang tasang tubig sa loob ng sampung minuto at lagyan ng kaunting honey. Inumin habang mainit. Pangalawa sa ating listahan, panlaban sa rayuma at pananakit ng kasukasuan. Ano ang epekto? Ang luya ay may malakas na anti-inflammatory properties na pampabawas ng pamamaga at sakit. Ang dahilan, ang mga active compounds sa luya ay humahadlang sa production ng inflammatory chemical sa katawan katulad ng mga non-steroidal anti-inflammatory drugs o N S A I Ds, ngunit walang side effects sa tiyan. Ito ay mabisa para sa osteoarthritis at rheumatoid arthritis. Ang payo ko, maglaga ng dinurog na luya at gamitin itong panghugas sa mga masasakit na kasukasuan. O kaya naman, uminom ng luya tea dalawang beses sa isang araw. Maaari ring dikdikin ang sariwang luya at ipahid bilang compress sa mga nananakit na bahagi. Pangatlo sa ating listahan, pampababa ng cholesterol at blood pressure. Ano ang epekto? Ang luya ay nakakatulong magpababa ng bad cholesterol o L D L at magpababa ng blood pressure. Ang dahilan, ang mga antioxidant sa luya ay pumipigil sa oxidation ng L D L cholesterol, samantalang ang potassium content nito ay nagre-relax ng mga blood vessels. Parehong mekanismong ito ang nagpapababa ng risk sa heart attack at stroke. Ang payo ko, uminom ng luya juice na hinaluan ng kaunting lemon araw-araw sa umaga. Maggayat ng luya at pigain para makuha ang katas. Haluan ng isang kutsarang lemon juice at isang tasang maligamgam na tubig at inumin. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Pang-apat sa ating listahan, pampagaling ng ubo, sipon, at sore throat. Ano ang epekto? Ang luya ay may natural antiviral at antibacterial properties na panlaban sa impeksyon. Ang mainit at maanghang na atas ng luya ay nakakatulong magtanggal ng plema, magbawas ng pamamaga sa lalamunan, at magpainit ng katawan para labanan ang virus. Ito rin ay nag-a-act bilang natural expectorant. Ang payo ko, nguyain ang isang maliit na piraso ng sariwang luya o uminom ng salabat, luya tea, na may honey at kalamansi. Gawin ito ng dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw hanggang mawala ang sintomas. Panglima sa ating listahan, panlaban sa morning sickness at pagkahilo. Ano ang epekto? Ang luya ay kilala bilang natural remedy para sa pagduduwal at pagkahilo. Ang dahilan? Ang mga compound sa luya ay direktang kumikilos sa tiyan at digestive system para pigilan ang pagsusuka at magpakalma ng sensation ng pagkahilo. Ito ay ligtas para sa mga buntis at mas epektibo kaysa sa mga over-the-counter na anti-emetic. Ang payo ko, para sa mga buntis, nguyain ang isang maliit na piraso ng sariwang luya o uminom ng luya tea tuwing umaga. Para sa pagkahilo sa biyahe, subukang supsupin ang candied luya habang naglalakbay. Pang-anim sa ating listahan, pampagaling ng nananakit ng ngipin at gilagid. Ano ang epekto? Ang luya ay may analgesic properties na pampamanhid ng sakit. Ang anti-inflammatory at antibacterial properties ng luya ay nakakatulong magbawas ng pamamaga at impeksyon sa gilagid, samantalang ang natural oils nito ay nagdudulot ng mild numbing effect sa mga nerve endings. Ang payo ko, magmumog ng luya tea ng dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. O kaya naman, ipatong ang isang piraso ng sariwang luya sa parteng masakit ng ngipin o gilagid at hayaang lumabas ang katas. Pampito sa ating listahan, pampasigla ng blood circulation. Ano ang epekto? Ang luya ay nagpapainit ng katawan at nagpapasigla ng daloy ng dugo. Ang dahilan, ang mainit na sangkap ng luya ay nagdudulot ng vasodilation o paglaki ng mga blood vessels na nagpapabuti ng circulation ng dugo. Ito ay nagreresulta sa mas mabuting pagdaloy ng oxygen at nutrients sa buong katawan. Ang payo ko, uminom ng mainit na salabat tuwing umaga. Maglagay ng dinurog na luya sa paliguan at magbabad sa maligamgam na tubig sa loob ng fifteen to twenty minutes. Makakatulong ito para sa mga laging malamig ang kamay at paa.
Pangwalo sa ating listahan, pampagaling ng muscle pain at pagkapagod. Ano ang epekto? Ang luya ay epektibong pamparelax ng namamagang kalamnan. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkonsumo ng luya ay nakakapagpababa ng exercise-induced muscle pain hanggang twenty-five percent. Ito ay dahil sa kakayahan ng luya na bawasan ng inflammation at mag-promote ng blood flow sa mga kalamnan. Ang payo ko, pagkatapos mag-ehersisyo o gumawa ng mabibigat na gawain, uminom ng luya tea. Pwede rin gumawa ng luya oil sa pamamagitan ng pag-i-infuse ng dinurog na luya sa carrier oil tulad ng coconut oil at gamitin itong pangmasahe sa mga masasakit na kalamnan. Pangsyam sa ating listahan, panlaban sa heartburn at acid reflux. Ano ang epekto? Ang luya ay naglalaman ng mga compounds na pumipigil sa stomach acid na umakyat sa esophagus. Ang dahilan, bilang isang carminative, ang luya ay tumutulong mag-expel ng excess gas sa tiyan na siyang nangtutulak sa acid pataas. Ang alkaline nature nito ay tumutulong mag-neutralize ng stomach acid. Ang payo ko, uminom ng isang kutsaritang luya juice na hinalo sa isang tasang maligamgam na tubig thirty minutes bago kumain. Huwag itong inumin ng sobra dahil maaring magdulot ng pangangasim kung labis. At ang pangsampu sa ating listahan, pampalakas ng immune system. Ano ang epekto? Ang luya ay mayaman sa antioxidants na lumalaban sa free radicals at nagpapalakas ng resistancy. Ang dahilan, ang gingerols, shogaols at zingerone sa luya ay kumikilos bilang malakas na antioxidants na sinisira ang mga free radicals at nagpoprotekta sa mga cells. Nagpapalakas din ito ng production ng immune cells. Ang payo ko, isama ang luya sa inyong daily diet. Maggadgad o maggayat ng luya at isama sa mga lutuin, sausawan o tsaa. Ang regular na pagkonsumo ang susi sa patuloy na malakas na resistensya. Mga kaalaman na hinog, ang luya ay isang maliit na milagro na handog ng kalikasan. Sana isimulan nyo na itong gamitin at maranasan ang mga kahangahangang benepisyo nito sa inyong kalusugan. Ibahagi ang kaalamang ito sa inyong mahal sa buhay. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.